Sa gitna ng mga guho ng sugatang kagubatan, naglalakad mag-isa si Lyam. Bawat hakbang ay gumigising ng mga banayad na panginginig, halos hindi maramdaman, na para bang humihinga ang lupa ayon sa ritmo ng kanyang mga iniisip. Tila tumatahimik ang mundo sa tuwing lalapit siya, hindi dahil sa takot kundi dahil sa pagkilala, isang pagkilalang hindi niya kailanman hiniling. Sa loob ng ilang linggo, may nabuksan sa loob niya. Hindi isang kapangyarihan, hindi isang bisyon. Isang alaala. O mas tama, isang alaalang hindi kanya. Naririnig niya ito sa pamamagitan ng mga ugat, sa mga hamog ng ilalim gubat, sa berdeng liwanag na sumisilip sa mga sanga. Si Virelya mismo ang nakikipag-usap sa kanya. Hindi sa mga salita, kundi sa mga damdamin. Sa mga imaheng hindi pag-aari ng anumang nilalang. Nakita niya ang isang panahong mas nauna sa anumang anyo, noong ang planeta ay isa lamang nag-iisang kamalayan na nagising sa kawalan ng hindi alam kung bakit. Hindi ito nilikha. Naalala lamang nito ang sarili, nag-iisang presensya sa masyadong malawak at masyadong hungkag na cosmos. Nang mapagtanto ng unang kamalayang ito ang kanyang pag-iisa, sinubukan nitong lumikha ng isang bagay upang punan ang katahimikan. Ngunit lahat ng kanyang nalilikha ay mga refleksyon lamang ng sarili nito. Simetriko, perpekto, baog. Walang sorpresa, walang iba, walang pag-ibig. Kaya sa isang kilos ng desperadong paglikha, ipinadala nito ang isang bahagi ng sarili nito palayo. Isang bula ng espasyo at panahon. Isang banyagang hardin. Ang daigdig. Pinanood niya itong lumago mula sa malayo, parang isang inang hindi makalapit sa sariling anak. Nakita niyang ipinanganak ang unang emosyon ng tao, takot, pagnanais, galit, pagluluksa. At bawat emosyon ay nagbunga ng isang alon, isang banayad na panginginig na naramdaman ni Virelya bilang mga hindi nakikitang kasama. Hindi niya sila nilikha, tinanggap niya sila. Ganito isinilang ang mga unang Essent, hinubog ng dalamhati ng mga buhay. Kasunod noon ay dumating ang mga dambuhalang Diyos na nilikha ng sama-samang paniniwala. Bawat anyo, bawat nilalang, ay alaala ng tao na nagkabuhay. Naging walang malay na alaala ng daigdig si Virelya. Ngunit ngayon, may nagbago. Sobrang dami, sobrang lakas ng emosyon ng tao. Hindi na ito masipsip ng planeta. Lumilikha ito ng Lytherium upang mailabas ang sobrang damdamin, ngunit hindi na iyon sapat. Doon naunawaan ni Lyam ang katotohanan. Kung bakit siya umiiral, kakaibang pagsasanib ng paniniwala at pag-ibig. Dahil sa wakas ay nakatagpo si Virelya ng salaming makauunawa sa kanya. At ang salaming iyon ay siya.